Shot muna tayo siyempre.
Makuha nami, guys. Kinason. Mga seafoods ba? Aninikad dara. Ito, tikwil.
Hello guys, welcome back to our channel. Manguha pala tayo ng kinason. At dito tayo sa lampas hawak na tubig.
Yun, guys, sample pa lang to, guys. Lutuin namin ito mamaya.
Ayan po guys, oh, yung kuha namin.
Magka-catch and cook kami ngayon, guys.
Ayan. Nung una, lato yung kinuha natin. Ngayon ay kinason na naman. Yung baga sa English pa, karate shield daw. Yung sabi ni Rick.
Oh.
Tinatawag siya na karate shield dahil gumaganon siya, sumasyapol. Bali, apat kami guys. Nandun sa layo yung isa. Saka yung isa nasa malayo. Kaya guys, samahan nyo lang kami kung paano manguha ng kinason. Abangan natin kung anong kuha na nila dahil hindi ko mapuntahan sila dahil ang lalim. Cellphone lang dala natin guys. Abangan na natin yung dalawa kung anong kuha. Lulutuin natin. Sana panood kayo hanggang sa matapos. Yung dalawa, si Bulaw at saka si Gagang, may mga goggles yun kaya nandun sila sa malalim. Layo-layo ito kunti guys dahil may nag-sounds doon, baka makapiright tayo. Oh, hindi pwede mabasa tong kamay natin guys para hindi mag-molds yung cellphone natin. Parang hindi tayo makababad ng video dito ah. May nagsa-sounds, so, malas tayo. Pasensyaan nyo na lang guys kung hindi masyadong maganda yung video namin ngayon.
Hello guys. Shout out guys. Luto ta guys, magluto ta para kami ato ang paniudto karon guys. Ana ra naka basic guys. Ana ni primero. Bugas. Kaagi ba mo og kuan guys, kanang kaagi ba mo og kanang Boy Scout? Ngani ba murag gyapon mo nag Boy Scout ba?
Pasensya na kanina guys, hindi tayo nakakuha ng paghuhuli nila ng kinason dahil nasa malayo sila kanina. Ito po sila yung kasama ko kanina guys. Ayan si Pare Walob at si Eric, si Gagang. Yan yun sila yung nasa malayo kanina. Ito na po kami ngayon. Pasensya na at hindi namin nakuha ng video pag huli namin dahil muntik na mahulog ang cellphone ko guys.
Oh no!
Kaya pakita ko na lang sa inyo anong kuha nila.
Kuha namin guys.
Pakita ang kuha.
Guys. Kuha namin guys. Kinason.
Silipin.
Mga seafoods ba? Ito, ang tinatawag na seafoods, aninikad dara. Ito ang tinatawag na aninikad.
Aninikad.
Ito, tikwil. Ewan ko lang ang anong tawag sa inyo. Basta dito, tikwil. Ito.
Yun oh, nakita nyo guys at nagluluto na kami ng pagkain. Ang nakagandahan dito guys ay walang ingay, hindi kaya kanina doon may nagsa-sounds kaya malayo-layo tayo kanina dahil baka makapiright tayo. Kaya ito, dito tayo ngayon sa lugar walang ingay. Ginagamit nila paghuli kanina guys. Sayang walang nahuli na isda. Walang nahuli isda.
Na, Kunti lang kanina.
Meron kunti lang.
Nahuli ko sa dagat kay mga gagmay pa, mga maliit pa.
Ito ang nagbibigay ng bida sa lahat, itong tuba. Ayan mo. Chat, chat.
Ito, chat.
Shot muna tayo siyempre. Kanina, itong tuba na dala namin, Isang galon pa to kanina, ngayon.
Kila.
Hindi na lang.
Gani.
Ang sarap!
Lami kay ani guys, di ka pa una problema ba? No? Mga imong una-una nga problema ba? Dito. Kadanlaan ba? Di mo na mga ligo baroko yan na. Dito ko eh.
Tayo. Dabo na po daw mamalos daw kay kapoy daw kay mati-mati. Wala na po daw ibig dito sa kwan.